Hello mga kaibon, nandito na naman po si Warren Palacpac, Mr. Tigasin. So ayan mga kaibon, may share lang po ako about sa nakita ko kanina sa post ng mga kasama nating breeder at mga managko-comment. So ayan mga kaibon, about sa double factor saka single factor na silver saka emerald na cockatiel. So ayan mga kaibon, may time kasi na medyo magkamukha sila talaga. Through pictures na sa mga nakapost, saka videos, nakikita natin dyan, magkamukha sila. Napagkakamalan nilang mga yung double factor na silver, pinagkakamalan nila na emerald light form. So ayan, may kakaiba sila, magkaiba sila talaga, may difference sila sa isa't isa. Kung sa basehan nyo kasi, kung sa picture lang kasi, talaga magkamukha sila mga kaibon. So hindi natin maikakailalan. So siguro sa pagkakuha ng picture. Pero pag nakita mo sila ng personal, may makikita mo yung pagkakaiba nila dun sa double factor saka emerald na light form. Ganun din. Kasi ako meron din akong pinost na isa na cockatiel. Nilagay ko light form siya na emerald. Pero yung iba, ID nila is double factor. Kak yung pinost ko. So ayan, napagkakamalan nila mga kaibon. So minsan kasi may ganun talaga eh. Kahit na nung picture mo, pag nakuha parang yung double factor, parang emerald light form, or yung silver na double factor, pinagkakamalan nilang emerald. So may mga kanyan pagkakaiba sila, mas lalo pag nakikita mo sa personal. So ayan mga kaibon, share ko lang, ganun din dun sa mga hen. May post din ganun, parehas silang black-headed pero double factor yung isa na silver, saka light form na black-headed yung isa. Magkamukhang magkamukha din. Pero pag nakikita mo kasi sa personal talaga, yung double factor, makikita mo yung may mga marking siya or brownish yung pagka double factor niya. Yung iba naman puti, kagayang-kagaya talaga ng black-headed na emerald na light form. So, maitetest mo yan kung hindi mo alam, naitetest mo yan through breeding talaga. Kung hindi mo alam pinanggalingan, naibigay lang sa'yo, nabili mo. So, ayan, i-test breed mo na lang mga kaibon. No? Alam mo na kung ano yung test breed mo kasi ang Ang DS naman o double factor is kwan sila, dominant. So, yung emerald naman is recessive. So makikita natin talaga agad yung kaibahan niya sa isa't isa. Makikita mo lalabas yung lahi nila or mutation sa anak nila. Magpi-feedback dun sa anak nila mga kaibon. So ayan, sana may natutunan kayo. Ay, ito pa pala, meron akong nakita kanina dun sa mga baguhan na bumibili kasi. Minsan may nakita ako dun, binentahan daw siya. Then sinabi niya ng seller na emerald daw lahat yun, yung pair na yun. So sa mga hindi nakakaalam o mga baguhan, bago kayo bumili, sabihin nyo muna o magpa-ID muna kayo dun sa mga mag-post kayo, dun sa mga nakakaalam o magagaling sa mga ibon o kakatail. I-kuwan nyo, ipa-ID nyo sa kanila. Sa in case sigurado kayo dun sa binibili nyong ibon, huwag kayong banat ng banat o bili kayo ng bili kasi minsan kasi may nangyayari talagang ganyang sitwasyon. So, maging maingat sa pagbibili rin ng mga alaga nyong ibon, mas lalo na sa mga kakatail. Minsan kasi iniiba nila yung mutation. Yung iba naman, bumili tapos sinabing ganun yung mutation, tapos ibebenta rin, ganun din sasabihin. So, ayan, pasa-pasa lang naman mga kaibon yung nangyayari kung sakali man ganun. Mas maganda pag bumili kayo, ipa-ID nyo dun sa mga nakakaalam o kaya sa mga group natin, ipa-ID nyo kasi para makasure kayo may hindi lang isa o dalawa, mas maganda mas marami yung magkakaroon ng opinion para sa pinapa-ID nyo. Para makasure lang kayo. Hindi, wag lang isang pagtatanungan nyo, mas maganda more than one. Para at least yun, magkaroon kayo ng opinion. Yun lang po, paalala lang po sa mga bagong nag-iibon. Para lang sigurado po. At kung sabi nga nila eh, kung walang manloloko, walang magpapaloko. Ay, baliktad ba? Tama ba? <laughs> Ano? Basta ganon, yung walang manloloko, yan. Walang manloloko kung walang magpapaloko. So, ayan mga kaibon, nagkabaliktad yung sinabi ko. Sana maging maingat sa pagbili ng mga alaga natin kasi yung pinambibili natin, hindi rin basta-basta kasi pinag-iipunan yan. Mas lalo kung magagandang mutation. So, ayan mga kaibon, paalala lang po.
Sa mga baguhan. Saka yung, ayan, na-share ko na naman po yung ano to, yung nalalaman ko at experience sa mga mutation ng emerald saka double factor. So ayan, wag kayong mag ano to, malito doon sa mga nagpo-post. Pero wala pong dual mutation, mga kaibon, <laughs> wala pong ganun. <laughs> So ayan, paalala lang po. So marami pong salamat. At don't forget to subscribe my YouTube channel, mga kaibon, Warren Palacpac Kaibon. Saka yung Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon, paki-follow na rin po. At dito sa Facebook account ko, Mr. Tigasin, Warren Palacpac. So ayan mga kaibon, sana nakapulot kayo ng aral sa aking pag-share ng videos. Pakishare na lang po. Marami po salamat. Paalam.